Nescafe baka naman. <laughs> Ito malapit na kasi nauna. O, ayan, guys. Pag ganyang sobra-sobra ang isda, binabagoong na dito yan. Ang iba dinadaing pa. Ito naman yung daing nito pero dinaing niya kasi ang init ng araw, guys. Oh. Tapos, may sinaing pa. Ayan, yung sinaing. Oh. Ang dami na kasing ano, isda ngayon, guys. Pa nag-iisda. Libre yan ha. May namigay daw kanina. Yan. Oh, di ba sa kahoy nakasalang? Pinapaarawan, parang madali-madali siyang ano, maburo baga. Ayan. Ganyan, guys. Ito mga bagong gawa. Yan, yung limang yan. Mga Nescafe. Di ba? Bagoong is life. Ayan na, guys. Tapos ito naman katabi niya, oh. Susunod na rin yan. Bay sa tabing dagat, guys. Oh, ayan. Ayan, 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 ayan na yun. Oh, yun. Oh, yung sinaing. Tapos si manok. Ayan. Pakita ko sa inyo pa yung
Uy, bumili ka tigra. Ah.
Init naman. To, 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 init, init, init. Ayan, guys. Oh, wow. Ayan, kulong-kulo na siya, guys. Oo, yan. Hanggang sa maatyanan siya. O, ano.
Nakabulot na pala si kumain na.
Ang init. Yan, ang gana maatyanan yan, guys. Oo, oo. Yan.